Magandang gabi guys. Andito tayo, nagna-night fishing tayo. Maraming aji ngayon. Nakarami na ako, nakarami. Ito ipapakita ko sa inyo kung ilan na nahuli ko. Eh, gaano nakarami. Ito, ito guys yung huli ko. Ayan. Medyo malalaki na sila guys. Malalaking aji na. Nakachamba tayo ngayon. Siguro mayroon na tong fifteen piraso. Ayos na rin, hindi na tayo lugi sa pagpunta natin dito sa area na to. Ayan, maya maya uuwi na rin tayo dahil medyo lumakas yung hangin ngayon. At saka wala nang kumakagat sa taga ko. Wala na tayong nahuhuli. Ayan, maraming salamat sa walang sawa niyong suporta sa Renmacs T V. Arigato. Ito na mga ka-Renmax, kahit malakas yung hangin, nakarami tayo. Sa six hundred na puhunan natin, bawing-bawi yung six hundred yen. Tingnan nyo yung huli ko. Ka halos, halos mapuno yung isang balde. Tingnan nyo guys. Nakarami tayo ngayon, nakarami. Ang lalaki pa guys, ang lalaki. Ang lalaki. Maswerte tayo sa area na pinuntahan natin ngayon. May bantay pa kamo, may bantay pa. Nandito pa yung mga Coast Guard. Ayan. Ayan mga ka-Renmax, pauwi na tayo. Nag-prepare na ako para makapauwi na. Dahil wala na tayong mahuli. Pero sulit na sulit yung fishing ko ngayong gabi. Kasi yung six hundred yen ko, bawing-bawi. six hundred yen na puhunan, bawing-bawi sa dami kong huli. Ito ipapakita ko sa inyo yung huli ko. Yan guys.
Halos ang lalaki pa. Ang lalaki. Halos mapuno yung balde ko. Salamat sa biyayang binigay sa atin ngayong gabi na to. Ayan. Shout out pala dyan sa mga Renmatics. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta sa Renmacs T V. Salamat, salamat. Ito na guys, nakarating na ako sa apartment namin. At ito yung oras guys. one twenty-three A M ng madaling araw. Wow. Oh. Yan na guys yung huli ko sa isang gabi. Sulit na sulit yung six hundred yen ko sa dami kong huli. Sulit na sulit. Pero bukas, ipamimigay natin yung iba sa mga tropa natin dito. At yung iba, ititira ko para sa susunod na mga araw. Ayan, maraming salamat.